Napaka-special
Uy naman.
Good afternoon po, Sir Raffy.
po kasi ng araw na to dahil
Mas maganda pa kayo sa hapon, ma'am.
birthday niya today.
Masaya-masaya po ako dahil nakita ko po kayo.
Ay, sa birthday mo gusto mo makita. Naku, baka maiyak ako niyan.
Opo, yan po lang ang hiniling ko po dahil po, yun, yan po ang sinabi ko po sa mga kasama ko po sa Riyadh na kung sakali po at mag-retired na po ako sa aking O F W, makita ko po idol natin si Raffy Tulfo.
Naku, Nay, baka maiyak ako niyan ah. Oh.
Nanonood po sila sa ngayon.
Ay, Nay, sobrang thank you. Nako.
Mahal na mahal po namin kayo, Sir Raffy.
Thank you po.
<laughs> Dahil kung ano naman mangyari sa amin doon, kayo po ang aming nakaalalay sa aming buhay.
Thank you. Thank you po. At birthday niyo po ngayon.
Yan po, sir.
Ay, nasaan na yung cake?
Salamat. <laughs>
Oh, akala niyo, ma'am, ha, wala, hindi kami naghanda para sa'yo.
Ayan na, sir.
Bigyan ng cake si Mami Myla.
Opo, ma'am, lagi ko po kayo napapanood ni Sir Raffy sa T V five.
Ayan, dali na yung cake. Oh. Ayan, may cake po kami hinanda para sa'yo.
Birthday na.
Ayan. Ayan, lagyan mo na yung cake dyan. Oh, para
Happy birthday.
Nanonood po yung mga anak ko sa ngayon.
nanonood sila ngayon.
Opo.
Tawagan yung anak nyo. Tumunog.
Maraming maraming salamat po sa lahat, pati po ng staff ninyo.
Si ma'am po, Idol Raffy, galing pa po siya ng Mindoro.
Okay.
Ngayon, so ang nangyari po dahil siya po ay dating uh, O F W, nag-ambagan po yung mga kasamahan po niyang mga O F W din po para po sa pamasahe ni nanay, para lang po makita po kayo. So galing pa po siya ng Mindoro.
Oy, iyak na ako niyan. Sige, kunti pa.
<laughs>
<laughs> Maiyak na ako niyan. Ah, ah ganun po.
Opo. Yun po ang totoo. Pinadalhan po nila ako ng seven thousand. Sila po ay nagtulong-tulong para makapunta po ako dito. Dahil sinabi ko po na magtawag po sana ako sa O W A. Sabi po sa akin, magpatulong ka kay Sir Raffy para maaksyonan yung iyong, yung iyong ano, makukuha sa O W A para matulungan ka kahit yung pangkabuhayan mo. Eh, kung hindi ka makabalik, may pangkabuhayan ka. Nung dumating po ako dito sa atin sa Pilipinas, two thousand, December nine ng two thousand twenty-one, ang pinilapan ko po doon, kung hindi po makakabalik, ay may makukuha kahit sa pangkabuhayan man lamang.
Opo. Wala akong nakuha sa O W A.
Wala po. Ay twenty, twenty-one years po ako sa aking amo. Last February twenty po, naoperahan pa po ako sa, mayroon po akong bukol, naoperahan po, open biopsy.
Tungkol dyan, oh. Sa tuhod daw po.
Kaya mga, si medyo sariwa pa po ngayon, dalawang buwan lang po sa ngayon ako naoperahan.
Kumusta naman po yung operasyon, ma'am? Meron kayong mga iniinom na gamot?
Tapos na po, wala na po maibili ko di sa mga bigay po ng mga anak ko. Hindi naman po ako pinababayaan ng apat kong anak.
Naku, naku. Ma'am, hindi po nasayang ang punta nyo rito. Sisiguraduhin ko.
Sakit ko nga sa lo-, ang aking mga ano, kaya nilaksan ko lang po ang loob ko.
Hello, Joanne.
Hello po, sir.
Na-touch ako kasi eh, sa birthday niya, gusto niya ako makita at nag, naghiram pa siya ng para sa pamasahe, makapunta lang dito. Sobra nakaka-touch. At marami ako na nalaman na may mga pangangailangan pala siya. So, gagawa natin paraan, gagawa natin ang solusyon na um, hindi na sayang pagpunta niya rito. Lalo pa doon pala sa O W A, akong bahala.
Opo.
Ano mensahe mo po?
Twenty.
Ano mensahe mo, uh, Joanne, sa mama mo? Birthday message.
Ay sana po ay ma Matupad yung kanyang kahilingan na ngayong birthday niya na kahit papaano ay may matanggap galing sa O W A.
Opo, dapat po. Hindi pwedeng walang matanggap yan. Mister Arnell Ignacio, admin, ito, mabilis umaksyon to.
Hello, hello, yes.
Okay, meron O F W dito, dating O F W, uh, meron siyang hinaing sa O W A.
Ay,
Eh, naging O F W siya for how many years po, ma'am?
opo, ano po yun?
twenty-one years po ako sa Yemo.
twenty-one years. Tapos ngayon, nag-for good na siya dito. Eh, wala man lang daw siya natanggap ni Singkong Duling.
Hmm. Ganito lang po, punta lang ho siya sa akin. Ako na ho bahala dyan, Sen.
Ayun!
Para, para ma-assess ko mabuti at uh, agad-agad, magbibigay ako sa inyo ng report. Sisiguraduhin ko lang ho, tutulungan natin. Yun po, masisiguro ko.
O, di ba? Sabi ko sa inyo, ma'am, ganun talaga si Arnell Ignacio.
Opo.
Matibay yan, nakasangga.
Maraming maraming salamat po.
Thank you.
O, sige po. Okay.
Salamat po, sir, ng marami sa inyo.
May twenty thousand ka na.
Lalo na kay Madam Sherry, lagi ko po kayo nakasama lagi sa, dito po, pag nanonood kami ng T V or sa Facebook lang po. Kaya sa abroad po, bawal po sa T V T V.
Ayun.
Facebook lang po kami, tago pa po namin sa bulsa.
So, kung merong twenty thousand si Arnel, eh dapat merong ang R T I A. O, seven thousand po. Yung, so, lagay mo, seven thousand, bibigay ko. Okay na ba yung seven thousand, ma'am?
Bahala na po kayo.
Na, siyempre, may magamot. Ano pa? Ano kaya kung gawin kong fifty-seven thousand? seven plus fifty thousand. Okay na ba yun, ma'am? seven thousand para mapalitan mo yung pamasahe plus fifty thousand regalo ko sa inyo.
Hindi naman mo alam. <laughs> Salamat.
No. Ganito na lang.
Dahil naalala ko po sa paghihirap ko, dapat matulungan nga po ako ng O W A dahil twenty-one years ko pong naiwan yung mga anak ko. Kaya po nagsakripisyo ako para sa mga anak ko. Kaya,
Ganito lang gawin natin, ma'am. Okay, ganito ang gawin natin. Ano, ma'am? Makinig kayo mabuti. Ayun, anak. So, twenty thousand sa O W A. Eh, kasi pangit yung may butal eh. Gawin ko na lang eighty sa akin para one hundred matatanggap niya sarado. one hundred thousand sarado. twenty sa O W A, eighty po sa akin. So, uwi po kayo na meron kayong one hundred thousand.
<laughs> maraming salamat po, sir.
Okay, ma'am. Happy birthday po.
Opo. Thank you po, sir.
Ayan. Okay. Ang party list na masasandalan, A X I S.
Ah, inay, ay nasorpresa niyo ako. <laughs> Surprise tayo parehas eh. Ah, salamat dahil mm, nandiyan ka palagi sa amin.
Yan lam-, yan lamang po ang nag-ano po sa akin yun.
Happy birthday. Ingat ka palagi.
Nag, siya po ang naglalaba at lahat pag nasa amin.
Hindi kita mapagpalit.
Wag na lang pala galawin nyo sa O W A. Gawin ko na lang sa akin one hundred.
Para twenty sa one hundred twenty. Okay na sa'yo, Nay. one hundred twenty.
Bahala na po kayo. Salamat, salamat po.
Galing po yan sa R T I A. Yung one hundred po sa R T I A, tapos twenty sa O W A.
Opo.
Okay.
Opo, sir.
Sige.
Tatawagan ko din po yung mga kasama ko sa Saudi dahil sabi po nila ay gusto din daw po kayong makita kahit sa T V five daw po.
Ayan, oh, may mga taga-Saudi. Ayun, ngayon. Si, ayan, oh, mga kasama nyo. Si Ma'am Nene Arceo at Ma'am Jovita Fabiliar.
Ayan, yan po ang, yan po ang tumulong sa
Hello!
Hi, Myla.
akin. Ay, Jube, salamat sa mga naitulong nyo.
Salamat, nakarating ka dyan kay Sir Raffy Tulfo.
Anong birthday wish nyo? Anong mensahe nyo po?
Sana po, sir, magaling na siya. Yung sakit niya.
Hmm.
Yan lang ang hiling namin.
Oh.
Pagpagaling ka, ate, at sana marami pang <laughs> birthday na darating sa'yo, ate.
Oh, mara-, maraming maraming salamat kinig sa inyo.
Namimiss ka namin dito.
Guys, ano po yan ang aking amo nakatira.
Ayun. Eh, salamat din po sa inyong dalawa kasi uh, nakarating sa akin na nag-ambag-ambag kayo para mabigyan siya ng pamasahe papunta rito. Maraming maraming salamat po.
Sila pong dalawa nanghingi ng koleksyon sa mga kaibigan po din nila doon.
Marami po kami, sir, nag-ambag-ambag.
Ayun.
Pito po sila doon.
So, reregaluhan ko siya, birthday ko sa kanya, one hundred thousand plus twenty sa O W A, yung masisingil niya kasi wala siya palang nakuha nung pagbalik niya rito. So, one hundred twenty thousand po mapupunta sa kanya lahat-lahat.
Maraming thank you, sir.
Ay, salamat ng marami po, Idol.
Po. Salamat po, sir.
Ayun. Sa Lunes, ma'am, twenty thousand sure na yon. Tapos, ngayon, one hundred thousand, so one hundred twenty. Okay.
Maraming maraming salamat po, sir, sa pagmamahal din niyo sa akin at sa mga tumulong po sa akin.
Wala naman. Happy birthday po.
Jobe, salamat sa inyong dalawa at mag-ingat kayo dyan habang kayo nagtatrabaho pa. Hindi lang basta, hindi basta-basta naman paghihirap natin yan.
Walang anuman. Walang anuman, Myla.
Kahit pagod at puyat.
Happy birthday.
Ayun.
Salamat. Dalawa.
Thank you po uh, sa inyong dalawa, Ma'am Nene Arceo, Ma'am Jovita Fabiliar. Napakabuti niyo pong kasama at kaibigan. Mabuhay po kayo. Hangang-hanga po ako sa inyong dalawa. God bless po.
Buhay din po kayo, Sir Raffy Tulfo.
Ayun. Okay. So ma'am, okay na yan.
Okay na po.
Uh, happy birthday.
Maraming maraming salamat po, sir.
Okay. At uh, si
Maraming maraming salamat po, sir.
saan ba kayo uwi?
Mindoro pa po. Bak mag-ano po ako ngayon ng Batangas doon po sa pinsan ko mag-stay po.
Saan ka nakatira ngayon dito? So magbabatangas ka ngayon.
Opo. Bas
Gusto mo i-hotel muna namin kayo. Siyempre, bigyan na namin cash nga tapos i-hotel muna namin kayo and then para umagang biyahe nyo kasi gagabihin ka na sa daan.
bukas po ng umaga. Opo. Takot na nga po ako sa bus pag gabi na po.
Oo, umaga.
Opo.
So, i- i-hotel natin siya and then dapat yung morning trip, mga alas otso, alas nuwebe, ganon.
Opo.
Tapos yung aircon, ah. Nandun. Okay.
Opo. Maraming maraming sir salamat sa inyo po at saka sa Madam Sherry po.
Salamat po sa tiwala.
Nanay Myla, unang-una sa lahat, happy birthday po. At ito po, one hundred thousand po, galing po sa sariling bulsa ni Idol Raffy, Nanay.
Maraming maraming salamat po kay Idol Raffy Tulfo. I love you so much po, Sir Raffy.
And Nanay, hindi lang po dito nagtatapos, no? Pinangako rin po ni Idol Raffy na by Monday, makakaharap po natin si Admin Arnell Ignacio para at least, uh, masettled na po yung sinasabing twenty K po na at maiabot na po sa inyo.
Maraming maraming salamat po.
Sa ngayon po, nung ngayon nakuha niyo na po yung one hundred thousand, syempre kailangan makapagpahinga po muna kayo. Uh, sa hotel po muna kayo ha, at uh, tomorrow po, uh, uwi na po kayo ng Batangas din. And balik tayo para makita si Admin Arnell Ignacio.
Opo. Maraming maraming salamat po.